Hi guys! Magandang araw! Narito na naman ang inyong Ate She. Ayan, mag-share na naman sa inyo ng video na aking mga ginagawa dito sa aking pagtatrabaho bilang isang OFW. Ayan nga guys, sobrang gutom na gutom na ako dito kasi nga katatapos ko lang maglinis ng sasakyan. It's 11 o'clock ako nag-start maglinis ng sasakyan at natapos ako ng 11:30. So after pagdating ko dito sa bahay, nagpalit lang ako ng damit. At dumiretso na ako sa kusina kasi gutom na gutom na talaga ako guys. Nanghihina na yung tuhod ko kasi nga nagbuhat ako ng tubig kasi naglinis ako ng sasakyan at ang layo pa ng aking kinukuhaan ng tubig sa car park kasi dumadaan pa ako sa tatlong hagdan para lang makakuha ng tubig. Dito nga sa Hong Kong guys, kung nakikita nyo kanina na inopen ko yung mga box na mga tirang pagkain namin dito. So, yun ang aking nilutong lunch, yun ang ininit ko lang siya. Ayan, meron kami dyan konting pork, tapos gulay. Ang gulay namin kagabi is kangkong. So, yun, may mga natira kagabi pagkain. Kaya yun yung ininit ko para pang lunch ko. Kasi yung amo ko hindi naman dito kumain ng lunch kasi meron siyang appointment at dun siya kakain ng lunch sa labas. At ayan nga guys, ininit ko na yung mga tirang pagkain. Hi! Ba't mga tirang pagkain? Nakakadiri naman yan. Mga tirang pagkain ang iyong kinakain. Uy, ang arte. Yan guys, dito sa ibang bansa, bawal tayong maarte guys. Lalo ito nung iniinit kong food guys, natira namin kagabi is, ito naman ay malinis kasi kapag naghahain ako ng kanilang pagkain sa lamesa, dalawang chopsticks ang aking nilalagay sa bawat pwesto nila kasi yung isa yun yung ginagamit nila pagsubo ng pagkain at yung isa naman yung ginagamit nila sa pagkuha. Kaya every person, dalawang chopstick ang kanilang ginagamit. Ganon dito guys sa aking mga amo kasi iwas na din yun kapag yung isa ay may sakit, maiiwasan yung paghawa-hawa ng sakit kasi kung hindi ka magagamit ng service spoon or ng isa pang chopstick para kumuha ng pagkain at merong nararamdaman yung isang kasama natin sa bahay, magkakahawa-hawa ng sakit. Kaya yun guys, mas magandang maiiwasan kapag meron tayong disiplina sa pagkain, sa paghahain ng pagkain. Dito sa Hong Kong or sa ibang mga bansa nakakaranas ng tulad ko na yun, minsan ang pagkain na iniinit. Hindi tayo pwedeng paarte-arte dito ng pagkain natin iniinit kasi magugutom tayo. Alam nyo guys, pag kayo nagutom, papayat kayo, ayan. Tapos sabihin ng matataba, pag nagdating ng taggutom sila, papayat pa lang tayo ay mamamatay na. Ahoy. Ay, charot. Akala mo naman ako ay napakataba akong magsabi. So, payat talaga ako guys. Hindi ako tumaba na dito sa ibang bansa kasi nga, syempre, yung minsan nung mga nakaraang mga kontrata ko is kulang sa tulog kasi may mga estudyante ngayon guys kasi maalwa na yung trabaho ko kasi ang aking mga alaga ay wala na dito sa Hong Kong kundi nasa UK na sila, nag-aaral, dun sila nag-aaral kaya maalwa na yung trabaho ko ngayon. Wala na akong inahatid na bata sa school, wala na akong pinaglulutuan ng lunch kaya maalwa na. Yun nga lang, medyo mahirap lang talaga pag naglilinis ng sasakyan tulad kanina.
Sobrang nakakapagod. Pero okay lang. Alam nyo guys, kasi dollar yon pagdating ng katapusan. Kaya oh, go lang. At least kaya natin yung trabaho. Go! Alam nyo guys, minsan kasi may mga OFW na hindi nila kayang magtiyaga ng trabaho dito sa ibang bansa. Yung pagdating nila dito, nakaramdam lang sila ng hirap. Ayun, susuko na sila. Gusto na nilang umuwi ng Pilipinas. Hindi nila naisip yung pagod nila, yung gastos nila habang sila ay nag-a-apply, makapunta lang dito. Kasi marami mga kapwa nating mga Pilipino na gusto ding mag-ibang bansa, kaso hindi nila sila makapag-apply papunta dito sa ibang bansa kasi yung iba kulang sa budget, yung iba walang lakas ng loob. Kaya kung nandito na kayo sa Hong Kong, huwag yung isipin yung pagod kasi kaya nga tayo pumunta dito para magtrabaho. Wala pong trabaho na na madali. Lahat ng trabaho ay nakakapagod. Kaya pag nandito tayo, ilagay natin sa puso natin yung ating ginagawa nang hindi tayo hindi yung nararamdaman natin sa puso natin is parang mabigat. Kasi yung ginagawa natin is hindi bukal sa ating puso. Kaya minsan ang bigat-bigat ng ating pakiramdam. Pero pag ginawa natin ito na nasa puso natin, magaan ang ating pakiramdam kahit na although nakakapagod, naiisip natin na yung sahod ko pagdating ng katapusan, ang daming magagawa nito, bibigyan ko nito ng ganito, bibili ako ng ganito, bibili ako ng ganon, di ba? Lahat mabibili natin sa ating sahod. Pero dito sa ibang bansa guys, na hindi porket sumasahod tayo or bili na tayo ng bili, luho yung uunahin natin. Isipin din natin na makapundar tayo kasi hindi habang buhay na tayo ay malakas, hindi habang buhay na nandito tayo sa bansang, sa ibang bansa para magtrabaho. At masarap guys na kasama natin yung ating family. Nakakalungkot nga lang guys kung andito kayo sa bansang Hong Kong, makikita nyo na sobrang dami ditong matatanda na nagtatrabaho pa rin. Hindi ko man alam yung lubos na sitwasyon nila, yung sitwasyon ng buhay nila, bakit sila ay nandito sa ibang bansa pa rin kahit matanda na nagtatrabaho. Pero nakakalungkot guys na instead ng ganong edad ay nag-i-enjoy na lang sa Pilipinas kasama yung pamilya, pero andito pa rin sila sa Hong Kong para magtrabaho. Kaya ako, magpo-for good na kahit walang ipon. <laughs> Charot. Alam nyo guys na ako kasi hindi ko pangarap na abutin ako dito mag-menopause sa Hong Kong, sa ibang bansa na pagtatrabaho. Kasi na alam nyo guys, nung lumalalim ako sa Panginoon, nung pagkilala sa Panginoon, doon ko na-realize na hindi naman importante yung sobrang gumanda yung buhay. Mga importante, may sapat tayong kinakain araw-araw. At mas importante yung kasama mo yung pamilya mo, hindi na sa akin, parang hindi naging importante na sa akin na, na maging sagana yung buhay namin. Sa akin, parang okay na sa akin yung sapat lang, at least sama-sama kaming pamilya namin sa Pilipinas. Masaya kasi hindi natin hawak yung oras, yung araw na kung hanggang kailan tayo dito sa mundo. Kaya habang andito pa tayo sa mundo, ayan, gawin natin maging masaya. Sabi nga nila, life is short, di ba? Kaya piliin natin yung laging maging masaya, enjoy natin ang buhay natin at gawin natin yung nais ni Lord, yung kalooban ni Lord. Kasi hindi tayo makakapunta sa pangako ni Lord kung hindi din natin gagawin yung mga nais ng yung kalooban niya, di ba? Ilapit natin yung sarili natin kay Lord. Sabi nga, di ba, dun sa Book of Psalms 37 verse 4 na, delight yourself in the Lord and He will give you the desire of your heart. Alam nyo guys na hindi porket nagagawa tayo ng mabuti is okay na yun kay Lord. Na akala ko din dati na kapag ako nagawa ng mabuti, okay na yun. Gano'n na, pasado na ako kay Lord. Pero hindi lang yun yung way para tayo ay makarating sa kaharian ni Lord. Kaya mas magandang magbasa tayo ng Bible at mauunawaan natin doon. Alam nyo guys, itong verse na to na delight yourself on the Lord and He will give you the desire of your heart. Sobrang tumatak talaga to sa puso ko at sa isip ko kasi alam ko sa sarili ko na marami akong pinipray kay Lord na hindi natutupad. At doon ko na-realize guys na habang nagbabasa ako ng Bible, doon ko na-realize na kailangan pala na yung sarili natin, nasa sarili natin bakit hindi tinutupad ni Lord yung mga prayers natin kasi meron tayong yung puso natin, meron tayong mga nararamdamang unforgiveness. Kaya dapat malinis yung puso natin kapag tayo nagpe-pray kay Lord kasi kung hindi naman ready yung puso natin ay hindi naman tayo ibibigay ni Lord yung nais ng puso natin. At kapag alam mo, nandun tayo nabubuhay, ka na kasama natin si Lord sa buhay natin. Pakiramdam mo ang alwan-alwan ng buhay na kahit nakakapagod, makakabasa ka lang ng mga verse na nakakatuwa na inaano ni Lord na binibigay sa atin tulad ng verse na matatagpuan natin sa Proverbs 16 verse 3 na sabi dito, commit your works to the Lord and your plans will succeed. Yan, di ba? Napakasarap na kapag kinocommit natin yung lahat ng ginagawa natin kay Lord. Alam natin ito ay magtatagumpay. Magtiwala lang tayo sa Kanya. So, napahaba na ang aking kwento guys at ako ay marami pang gagawin. Baka ako ay mapalo na ng amo ko. So, itong guys, thank you for watching my video. At ayan, bye-bye guys. Ayan nga pala, patas namin kumakain dito is, syempre, maghugas ka ng iyong pinagkain. Alangan yung amo mo ang paghugasin. Charot! <laughs> Bye-bye guys! God bless!